Ay nako mga ka-raider, magandang gabi na naman po sa inyo lahat. Gaya na naipangako ko, itutuloy natin itong ating Paraiso series. Pero bago ang lahat, medyo masakit ang ulo ko na naman, na naman, na naman, na naman. Alam ga ninyo mga ka-raider, ay napagtrip pa namin ni Missus magluto ng pansit. Di ako naglakad pa kanto. Nakabanat naman ang ulan, ay wala naman akong dalang payong. Ay may barbershop doon sa tabi ng karsada. Ay di ako sumilong muna. Ay nakakahiya namang uupo ka doon sa upuan ng pagupitan. Hindi ka naman magpapagupit. Di ako'y umupo na. Sabi ko'y garne, pare, bawasan mo nga. Bawasan mo nga aking gandang lalaki. Ako'y hirap na hirap na. Ay di yun, tik, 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 binawasan ang aking gandang lalaki. Ay masama ang loob ko nung matapos maggupit. Ay yung pala ako'y lalong gagandang lalaki. Sabi ko, naku po, ano gayaan? Ay, naku po. Ang lakas ng apog ko. <laughs> Kaya, napapag-usapan yung lakas, ay di ito na nga, lakas. Mga ka-raider, ito pala ay gawa ng Asia Brewery, Lakas. At medyo, itong lakas na ito ay six point nine percent alcohol. Asia Brewery, six point nine percent para yatang meron akong, hmm, may hinala. Kaya huwag kayong alis mga ka-raider. Ating titikman ang Paraiso Lakas. So mga ka-raider, natapos na natin itong Big Honey, Paraiso Big Honey na may five percent alcohol content. Big Honey, five percent. Siguro ang target nila rito yung mga ma- manginginom yung mga babae. Pero masarap din. Masarap po. Mga ka-raider, itong Big Honey. So yeah, wala na naman. Oh, wala na. Oh. So itong Paraisong Lakas, lakas naman. Ay, parang si, ewan ko kasi parang si Aquaman ang itsura ng nakadrawing din ng si Lakas. Ngayon, garne mga ka-raider.
Asia Brewery. Natatanda tayo muna. Tingnan muna natin kung saan ito gawa dahil nabasa ko nung isang araw eh. Oh, Asia Brewery Incorporated, A B I Complex, Kilometer forty-three, National Highway, Barangay Sala, Cabuyao, Laguna, Philippines. Yan, ay di Asia Brewery nga. <sighs> Sakit sa ulo. Dahil ako'y naambunan, naulanan. Ngayon mga ka-raider Garne, six point nine. Ang target na kalaban nito'y Red Horse, ang ating mapamusong Red Horse. Ngayon, Asia Brewery, meron din yang panlaban sa Red Horse dati. Kung natatandaan niyo yung Colt forty-five, yun, yung Colt forty-five yan. Yung Colt forty-five na yun, kung di ako nagkakamali, ano nga, yun ay, yan na. Itininda namin ng inay sa aming sari-sari store. Puta, andyan na naman mga aso. Titigil din niya, titigil din yung mga yan. Ngayon, itininda namin ng inay. Pero wala talagang magawa sa Red Horse. Marami ang nabili ng Red Horse. Ang ginawa ng Colt forty-five, binabaan ng presyo. Wala pa rin nabili. Ang ginawa ng Colt forty-five, sa isang kahon, may libre kang isa. Ang ginagawa ko naman, tinatago ko naman libre. Ay wala pa rin nabili. Nag-buy one, take one, wala pa rin nabili. Hanggang sa yung ibang Colt forty-five na marami-rami rin Colt forty-five, iniwanan na sa amin, pati bote. Ay di yun ang inunti-unti namin ng mga, mga kabarkada. Ang Colt forty-five ay Asia Brewery din. Amoy beer. Mga ka-raider, ang hinala ko rito, hmm, baka ito'y kasing timpla rin ng Colt forty-five dahil ako'y, akala ko'y ito'y craft beer. Ang nakalagay pala rito ay craft beer style. Craft beer style. So, ibig sabihin, ito'y hindi craft beer. Ito'y beer na nag-i-style craft beer. Ngayon, garne. Garne, yan. Bakit itong beer na ito ay nag-i-style craft beer? Samantalang ang mga craft beer ay nag-i-style beer. Hindi kaya't ang craft beer ngayon nasikat, gaya ng mga Encanto, Crazy Carabao, ano pa mga craft beer natin. Basta marami tayong craft beer. Yun ang balak ko tikman sa pagpasok ng sunod na taon. Titikman natin iba't ibang uri ng craft beer. Pero sasalitan din natin ng whiskey, alam ganin nyo. May nagpahiwatig na magbibigay sa akin ng whiskey, kaya ako'y hmm, excited. Yan. Tikman natin ha. Mga ka-raider, Asia Brewery, anino ng Colt forty-five, tikman natin.
Mm! Masarap. Sa six point nine percent na rating nito, ito'y masarap. Lakas. Oo. Kung Redhorse din lang itatapat mo rito, ekes ang Redhorse mga ka-raider. Ang problema lang dito sa Paraiso Lakas na ito, mahal, mahal. Ay, mahigit sixty pesos. Itong garto kalaking bote. Ah, lata. Yun lang tay. Alam ka ninyo ang mga beer ay pag tumaas ang alkohol, mabilis sumama ang lasa. Pero ito masarap. Parang kaparehas din lang ng sarap nitong Bighani. Oo, parang Bighani rin. Kung bibili kayo ng Paraisong Bighani, ay para din itong Lakas. Ang sarap tayo. Lasang Colt forty-five. Hmm, medyo. Dahil may pakla. Alam ga ninyo, ang iniayaw ng maraming manginginom sa Colt forty-five ay mapakla. Kumbaga ang Redhorse, kumbaga sa sigarilyo, yan ay Marlboro. Ang Colt forty-five ay Winston. Yun, kumbaga kulang ng kirikisi, kulang ng kiliti, yung kati-kati sa naman, yung gayon. Pero masarap mga ka-raider, masarap. Yun nga lang, medyo matamis tayo. Titingnan natin kung ito may tamis. Paraiso craft beer style is made with high quality malt. Yun, mas, ma-, mataas na quality ng malt. Hops, yeast, and specialty ingredients that will elevate your beer experience with its clean and unique signature taste. Oh. Mm. Masarap, masarap. Lakas is a full-bodied, unique lager craft beer. Lager craft beer style. Alam ka ninyo mga ka-raider. Ang pagkakaiba lang ng craft beer sa commercially made beer ay di ang craft beer ay small batches, yung kaunti anong paggawa. Kaya natututukan nila yung sarap. At inaamin ko mga ka-raider, masarap. Masarap! Woo! Masarap! Hindi siya mapait na nakaka-overwhelm. Kung sa tama, tayo. Ha?
Medyo masakit sa ulo, tinatamaan ako, yosi tayo mga ka-raider. Pero ang masasabi ko rito sa lakas at dito sa hmm, Big Honey, Big Honey. Talagang yan ang mga talaga kung magagawa ka ng craft beer dito sa Pilipinas, siguraduhin mo na yung tawag o pangalan ay Tagalog din. Kaya itong Paraiso, Lakas, Paraiso, Big Honey. Gagaya mo naman dyan sa Encanto Honey Flavor. Ayan, Encanto. Ay, di gandang-ganda ng pangalan. Tagalog na Tagalog, lokal na lokal na Pilipinas, Encanto. Tapos babanatan mo, honey flavor. Nako, ay di kapangit. <laughs> Kung yan ay Encanto Manananggal Series. Yun, gayon. O Encanto Capre, mga gayan. Baka ipapatok. Doon sumablay ang Encanto. Mga ka-raider, iniintay ko lamang kung ano yung tama dahil putak aso yun. Natama mga ka-raider pero smooth. Mm. Mga ka-raider, masarap. Ngayon, kung ako'y papipiliin din sa dalawa, halimbawa ay ako'y naglalakbay at napadaan ako sa seven eleven uli at nakakita ako ng Paraiso Craft Beer. Ang Paraiso na tig sixty-four, sabihin natin sixty-five pesos. Alin ang pipiliin ko sa dalawa? Pipiliin ko ang lakas. Pareho ang lasa, pero may lakas ng tama dito sa lakas. Wow! Ang akin lamang kinakabahan di, ang akin lang kaba din eh, sa kahit na beer na are, ay bakit ga wala sa internet? Pa wala akong makitang artikulo o kay pasabi tungkol dito sa Paraiso Lakas. Huh, kinakabahan tuloy ako. Sana ako'y buhay pa bukas. Huh.
Ay, nako, ay siya, hanggang dito na lang muna ho ulit tayo. Tayo ay magkita-kita uli sa susunod naming palabas, sa susunod namin hong video. Salamat ho sa pagsubaybay. Huwag niyo kami pagsasawaan. God bless ho sa inyo lahat. At siya, sa ulitin ho.